Magandang araw mga ka-health and welcome back sa ating YouTube channel. Ngayon ay aming pag-uusapan ang napakahalagang topic tungkol sa kung paano malalaman kung kulang ka sa iron. Alamin natin kung paano madidetect ito at paano ito maaaring makaapekto sa ating kalusugan. Huwag na nating patagalin ang oras, simulan na natin. Ano ang iron at bakit ito mahalaga? Ang iron ay isang mineral na mahalaga para sa katawan ng tao at maraming iba't ibang mga organismo. Ito ay may simbolo ng Fe sa table ng elements ng chemistry. Ang iron ay isa sa pangunahing bahagi ng hemoglobin, isang protina na matatagpuan sa loob ng mga pulang blood cells o erythrocytes. Ang pangunahing papel ng hemoglobin ay dalhin ang oxygen mula sa mga baga patungo sa iba't ibang bahagi ng katawan at isa ito sa mga dahilan kung bakit mahalaga ang iron sa kalusugan ng tao. Bukod dito, ang iron ay may iba't ibang mga papel sa katawan, kabilang ang pagtulong sa pagsustento ng kalusugan ng balat, buhok, kuko, pati na rin sa normal na pag-andar ng ilang mga enzyme sa katawan. Ang kakulangan sa iron sa katawan, kilala bilang iron deficiency, ay maaaring magdulot ng iba't ibang mga problema sa kalusugan, kabilang ang anemia o kulang sa red blood cells, pangangayayat, pagod at iba pang mga sintomas. Dahil dito, mahalaga na mapanatili ang sapat na supply ng iron sa pamamagitan ng wastong nutrisyon at pag-iwas sa mga sanhi ng kakulangan sa iron. Ano ang mga sintomas ng kakulangan sa iron? Pero paano natin malalaman kung kulang tayo sa iron? Narito ang ilang mga sintomas na maaaring maranasan. Ang kakulangan sa iron sa katawan, kilala bilang iron deficiency, ay maaaring magdulot ng iba't ibang mga sintomas at mga senyales. Narito ang ilan sa mga pangunahing sintomas na maaaring maranasan ng isang tao na may kakulangan sa iron. Palor o pagkaputla ng balat. Ang palor ay isang medikal na terminolohiya na tumutukoy sa kalagayan ng isang tao o bagay na nagiging maputla o pale. Ito'y madalas na nag-uugnay sa pagkukulang ng normal na kulay o pigmentation sa balat, lalo na kapag ang dugo ay nagdadala ng oxygen sa mga tissue ng katawan na kilala bilang hemoglobin ay kulang o hindi sapat. Ang pagkakaroon ng palor ay isang karaniwang senyales ng iba't ibang mga kalusugan ng issue, kabilang ang iron deficiency, sakit sa puso, mga problema sa sirkulasyon ng dugo o iba pang kondisyon na nagdudulot ng kakulangan sa oxygen sa katawan. Kapag ang isang tao ay may palor, karaniwang mas makikita ito sa mga pook ng katawan na may manipis na balat tulad ng mga labi, kuko at palad ng kamay. Pagod.
Ang pagod na nararamdaman kapag may iron deficiency na nakikilala rin bilang iron deficiency anemia ay karaniwang sanhi ng kakulangan ng sapat na oxygen sa katawan. Kapag kulang ang iron, maaaring hindi sapat ang red blood cells o hemoglobin upang dalhin ang sapat na oxygen na maaaring magdulot ng mga sumusunod na sintomas kabilang ang pangkaraniwang pagod. Ang kakulangan sa oxygen sa katawan ay maaaring magresulta sa pangkaraniwang pagod o luya. Kahit na pagkatapos ng sapat na pahinga, maaari kang makaramdam na walang sigla o hindi sapat na lakas. Panghabang pagod. Maaari kang makaramdam na parati kang pagod na nagiging sagabal sa iyong pang-araw-araw na buhay at mga gawain. Kahirapan sa paggalaw. Ang kakulangan sa oxygen ay maaaring magdulot ng kahirapan sa paggalaw at hindi komportableng pakiramdam. Minsan maaari itong makasira ng kalidad ng buhay at kakayahan na makagawa ng mga gawain. Labis na paghinga. Upang mapunan ang kakulangan ng oxygen, ang mga tao na may iron deficiency anemia ay maaaring magkaroon ng labis na paghinga o hirap sa paghinga. Pagkaluya. Ang iron deficiency anemia ay maaaring magdulot ng kahinaan o pagkaluya. Ang mga tao ay maaaring mawalan ng lakas at hindi makagawa ng mga gawain na dati madali para sa kanila. Pagiging madaling galit o iritasyon. Ang kawalan ng sapat ng oxygen sa utak ay maaaring magdulot ng pagiging madaling galit o iritasyon. Pagsusuka o pagsusuka ng dugo. Ang pagsusuka ay isa sa mga sintomas na maaaring maranasan ng mga taong may kakulangan sa iron o iron deficiency anemia. Narito ang ilang mga posibleng sanhi ng pagsusuka kapag may kakulangan sa iron. Iritasyon ng stomach. Ang iron supplements o pag-inom ng mataas na dosis ng iron maaaring magdulot ng pag-iritasyon ng stomach na maaaring magresulta sa pagsusuka. Ang ilang mga tao ay mas sensitibo sa iron kaysa sa mga iba. Underlying conditions. Ang iron deficiency anemia ay maaaring kaugnay sa iba't ibang mga underlying na kondisyon tulad ng mga gastrointestinal na problema na maaaring magdulot ng pagsusuka. Pagsusuka ng dugo. Ang iron deficiency anemia ay maaaring magdulot ng pag-ubo o pagsusuka ng dugo na nauugnay sa mga problema sa gastrointestinal tract. Tandaan na ang pagsusuka ay maaaring magdulot ng dehydration at iba pang komplikasyon, kaya't mahalaga na ito ay ma-address ng maayos at timely. Hirap huminga. Ang kakulangan sa iron ay maaaring magdulot ng hirap sa paghinga o kakulangan sa supply ng oxygen sa katawan na maaaring magdulot ng labisang pagkaluya at pagkahapo. Pamamahayag ng pagnanaba. Ito'y maaaring magresulta sa pagtaas ng bilang ng mga calories na kinakain dahil sa hindi sapat na supply ng oxygen sa katawan. Dahil dito, ang kakulangan sa iron ay maaari ring magdulot ng pamamahayag ng pananaba. Paglabo ng paningin.
Ang paglabo ng paningin o blurred vision ay maaaring isa sa mga sintomas o mga epekto ng iron deficiency, lalo na kung ang kakulangan sa iron ay nagdudulot ng anemia. Ang anemia ay isang kondisyon kung saan kulang ang supply ng hemoglobin at red blood cells sa katawan na siyang nagdadala ng oxygen sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang paglabo ng paningin ay maaaring mangyari dahil sa hindi sapat na supply ng oxygen sa mga tissue, kabilang na ang mga tissue sa mata. Pinsala sa kuko. Ang pinsala sa kuko, kabilang ang pagkakaroon ng makupad na paglago o pagbabasag nito, ay isa sa mga posibleng epekto ng iron deficiency o kakulangan sa iron sa katawan. Ang iron ay isang mineral na mahalaga sa kalusugan ng kuko, buhok at balat. Kapag kulang ang iron sa katawan, maaaring ito ay magresulta sa mga problema sa kuko, kabilang ang mga sumusunod. Makupad na paglago. Ang kakulangan sa iron ay maaaring magdulot ng makupad na paglago ng kuko. Ito ay maaaring magresulta sa mas matagal na pag-aaksaya ng oras bago magkaroon ng bagong kuko. Madaling makasira. Ang mga kuko na may kakulangan sa iron ay maaaring maging mas madaling makasira o magkakaroon ng dents o grooves. Pagkakaroon ng kolorado. Ang mga kuko ay maaaring magbago ng kulay, kabilang ang pagkakaroon ng puting bahagi o discoloration. Kuko na walang kalakip na kalusugan. Ang mga kuko na may kakulangan sa iron ay maaaring magmukhang malnourished o kulang sa kalusugan. Palpitations. Ang bilis ng tibok ng puso ay maaaring isa sa mga sintomas o epekto ng iron deficiency o kakulangan sa iron sa katawan. Ang iron ay isang pangunahing bahagi ng hemoglobin, isang protina sa loob ng pulang blood cells o erythrocytes na nagdadala ng oxygen mula sa mga baga papunta sa iba't ibang bahagi ng katawan. Kapag may kakulangan sa iron, maaaring magkaroon ng hindi sapat na oxygen supply na maaaring magresulta sa pang-aaksaya ng puso o palpitations. Ang palpitations ay maaaring magpakita bilang mabilis na tibok ng puso. Ang kakulangan sa iron ay maaaring magdulot ng pagbilis ng tibok ng puso dahil ang puso ay nagtatrabaho ng mas mabilis upang mapanatili ang tamang supply ng oxygen sa katawan. Panginginig ng puso. Maaari ring maka-experience ang panginginig o irregular na tibok ng puso na nauugnay sa iron deficiency. Sensasyon ng palpitations. Minsan, ang mga tao ay maaaring makaramdam ng senyales ng palpitations tulad ng pag-utot o pagpalpitate ng puso. Panghihina. Ang panghihina ay isang pangkaraniwang sintomas ng iron deficiency anemia kung saan ang mga kalamnan ay maaaring mawalan ng lakas. Hair loss. Ang iron deficiency ay maaaring magdulot ng pagkakabawas o pagkawala ng buhok. Ito ay maaaring maging sa anyo ng pagkakabasag o pagkakalbo sa mga bahagi ng anit. Buhok na makupad na paglago.
Ang buhok ay maaaring maging makupad sa paglago kapag kulang ang iron. Ito ay nagiging mas manipis at nagkakaroon ng mababang kalidad. Buhok na madaling makasira. Ang buhok ay maaaring maging mas madaling makasira, madaling masira o magkaroon ng dents o grooves kapag kulang sa iron. Pagbabago sa kulay ng buhok. Ang buhok ay maaaring magbago ng kulay o magkaroon ng discoloration na maaaring maging sanhi na pagiging maputla o pagkakaiba ng kulay nito. Pagiging malamlam. Ang buhok ay maaaring magmukhang malamlam o kulang sa kalusugan kapag may iron deficiency. Kakulangan sa iron sa pagkain. Ang isa sa pangunahing dahilan ng kakulangan sa iron ay ang kakulangan ng iron sa ating mga kinakain. Ang iron ay matatagpuan sa ilang mga pagkain tulad ng karne, isda, itlog, mga pagkaing mayaman sa iron, gulay at mga iron-fortified na produkto. Kung ang isang tao ay hindi nagtataguyod ng tamang pagkain o hindi kumakain ng sapat na pagkain na mayaman sa iron, maaaring magkaroon ng kakulangan sa iron. Problema sa absorption. Ang ilang mga tao ay maaaring magkaroon ng problema sa pag-absorb ng iron mula sa kanilang diet. Ito ay maaaring dulot ng mga kondisyon tulad ng celiac disease, inflammatory bowel disease o iba pang mga problema sa gastrointestinal tract na nagdudulot na hindi maayos na pag-absorb ng iron. Mga pagbabago sa katawan. Ang mga pagbabago sa katawan tulad ng pagbubuntis, breastfeeding o panahon ng pagtutubo sa mga bata ay maaaring magdulot ng mataas na pangangailangan para sa iron. Kapag ang katawan ay hindi nakakakuha ng sapat na iron para sa pangangailangan nito, maaari itong magdulot ng kakulangan. Pagsusuka o pagdurugo. Ang mga kondisyon tulad ng pagdudugo mula sa mga sakit, regla ng kababaihan o pagdudugo mula sa mga ulcer ay maaaring magdulot ng pagkawala ng iron mula sa katawan. Ito ay lalo na totoong sa mga sitwasyon kung saan ang pagdurugo ay sobra o pangmatagalan. Mga dietary restrictions. Ang mga taong sumusunod sa mga dietary restrictions tulad ng vegetarianismo o veganismo ay maaaring magkaroon ng mas mataas na pangangailangan para sa iron dahil ang mga iron mula sa hayop ay mas madaling ma-absorb ng katawan kumpara sa mga iron mula sa mga halaman. Pangangayayat o mahigpit na dieting. Ang pangangayayat o mahigpit na dieting ay maaari ring magdulot ng kakulangan sa iron dahil ang pagbabawas ng kalorya at mga pagkain sa mga diet na ito ay maaaring magdulot na hindi sapat na intake ng iron. Kakulangan sa iron ay maaaring maiwasan o malunasan sa pamamagitan ng mga sumusunod na hakbang upang maiwasan ang kakulangan sa iron. Balansadong pagkain. Kumuha ng mga pagkain na mayaman sa iron tulad ng karne, isda, itlog, mga iron-fortified na produkto, mga gulay at mga legumes. Ang pagsama-sama sa mga uri ng pagkain ay maaaring makatulong na mapanatili ang sapat na iron intake. Vitamin C.
Kasamahan ang pagkain na mayaman sa iron na mga pagkain na mataas sa vitamin C tulad ng citrus fruits, bell peppers at strawberries. Ang vitamin C ay nagpapabuti sa pag-absorb ng iron sa pagkain. Iwasan ang mga labis na kape at tsaa. Sobrang pag-inom ng kape o tsaa ay maaaring makaantala sa pag-absorb ng iron. Ilimit ang pag-inom ng kape o tsaa sa mga oras ng pagkain. Huwag mag-donate ng dugo ng labis. Kung ikaw ay nagdo-donate ng dugo, siguraduhin ito ay hindi sobra-sobra o kadalasan. Ang pag-donate ng dugo ay maaaring magdulot ng temporaring kakulangan sa iron, kaya't mahalaga na mabawi ang iyong iron levels bago mag-donate muli upang lunasan ang kakulangan sa iron. Suplementasyon ng iron. Kung ikaw ay mayroong diagnose na iron deficiency, maaaring irekomenda ng doktor ang pag-inom ng mga iron supplements. Sundan ang dosis na inireseta ng doktor at ang tamang pag-inom ng supplements. Pagbabago sa diet. Ibalik ang iron level sa katawan sa pamamagitan ng pagkain ng mga pagkain na mayaman sa iron tulad ng karne, isda at mga iron-rich na pagkain. Samahan ito ng mga pagkain na mataas sa vitamin C para mapabuti ang pag-absorb ng iron. Paggamot sa underlying conditions. Kung ang iron deficiency ay sanhi ng iba't ibang mga medical na problema tulad ng mga gastrointestinal na kondisyon, kinakailangan itong pangalagaan o gamutin. Regular na pagsusuri. Magpatuloy sa regular na pagsusuri para masubaybayan ang iyong iron levels at masiguro na hindi na magkakaroon ng kakulangan. Iwasan ang sobrang pag-inom kung ikaw ay nagdo-donate ng dugo, siguraduhin ito hindi sobra-sobra o hindi labis. Sa pagtatapos ng episode na ito, sana ay mas maunawaan na ang kahalagahan ng iron sa ating kalusugan at kung paano natin ito maiwasan o malulunasan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa iba pang mga informative na video tungkol sa kalusugan at iba pa. Maraming salamat sa panonood mga ka-health at sa susunod na episode!